Hello! Magandang gabi sa ating lahat. Ngayon ay tatalakayin ko ay tungkol sa mga barayti ng wika. Ang barayti ng wika ay ang mga sumusunod. Ito yung dialect, sociolect, idiolect, ethnolect, ecolect, jargon, register, pidgin, at creole. Ngayon, iisa-isahin natin ito kung ano nga ba sila. So, magsimula tayo sa dialect. Dialect. Ang dialect, ito kung ano yung mga lengguwahe ninyo sa inyong komunidad. Ito yung dialect. Halimbawa, sa amin sa Surigao del Sur ay Maradyaw na adlaw. So, that is our dialect. Magkakaiba-iba yung ating mga dialekto. Tulad sa Manila, ang kanilang sabihin na natin ay magandang umaga. Magandang magandang umaga. Tagalog. Ang Tagalog, magandang umaga. While sa amin, Surigao. Surigaonon ay Maradyaw na adlaw. So, ito yung dialekto natin. Di ba? Iba rin yung mga Tagalog sa Bulacan at iba pa. So, yung dialect, Tagalog, magandang umaga sa Surigaonon or sa Bisaya, Maradyaw na adlaw. And that is dialect. Dito naman tayo sa sociolect. Ang sociolect, ito ay from the word social. It is the social. Social na kung saan sa society natin ito, sociolect. Halimbawa, yung mga beki. Sasabihin nila mga beshi. Beshi. Yes. Beshi. Yan yung halimbawa ng sociolect, kung ano yung mga salita natin sa ating mga social, sa ating mga tao na nasa labas. That is sociolect. Idiolect, from the word it, identity, identity, na kung saan, from the word identity, na kung saan dito natin nalalaman kung anong uri, for example, di ba, si Mike Enriquez, hindi kayo namin tatantanan. So that is kanyang identity. Nakikilala siya dahil sa kanyang mga sinasalita. Or, for example, kay sino pa nga ba? Hindi kayo namin natantanan kay Mike Enriquez, kay Vice Ganda, yung mga salita ni Vice Ganda, ni Ted Failon, di ba? Yung mga karamihan naman sa kuan, or yung sa Jessica Soho. That is my point. Jessica Soho, di ba? Yung may mga salita siya na hindi umano. Yung, di ba? That is identity. For example, di ba, Jessica Soho. Jessica Soho. So, and hindi kayo, hindi umano. Hindi umano. And that is kay Jessica Soho. Nakikilala siya dahil sa kanyang paraan ng pagsasalita. That is idiolic identity. Ethnolic naman, from the word ethnolic, from ethno ethnolinguistico or ethnolinguistico na kung saan, for example, yung mga katutubo, yung mga sinasalita ng mga katutubo, di ba hindi natin namamalayan or hindi natin maiintindihan yung kanilang mga sinasalita? And that is ethnolic. Ethnolinguistico, mga katatubo, mga mamanwa or mananwa, and that is ethnolic. Sila lang yung nakakaintindi sa mga ethnolinguistico. Ecolic naman is isa dito ito sa bahay ng galing. Sa bahay ng galing. For example, mama, mga popshi, popshi, yung parang ganun, paano ba yung spelling? Basta yung popshi or momshi. And that is ecolic, yung mga salita na nanggagaling sa loob ng tahanan natin. Jargon, na kung saan ito yung mga professional. Professional na kung saan, ang, for example, teacher, lesson plan, lesson plan, nurse, patient, so patient, parang yung sinusulat nila sa pasyente nila. And that is jargon. Jargon, sila lamang yung nakakaintindi. Na kung saan yung teacher, di ba, pag nag-uusap yung teacher, ay yun lamang sa kanilang mga, yung sa kanilang lesson plan, tungkol sa pag-aaral, sa school, at ano pa. Sila lamang yung nakakaintindi. While sa mga doktor, sila lang din yung nakakaintindi about sa mga health ng mga tao or yung mga kailangan inumin ng mga tao or ano pa man, or pharmacist, yung mga ganun.
Siya yung mga nakakaintindi. Engineering, para sa mga civil engineering, sa mga bahay, kung paano gawin ang isang bahay, or ano nga ba yung dapat na gawin, and that is the jargon. For example, the teacher lesson plan. So, dito sa register, register na kung saan ang iyong pagsasalita ay kinakailangan umangkop sa kung sino ang sinasalita mo. For example, presidente. Ang presidente, kung ikaw ba ay nakikipag-usap sa presidente ay parang kaibigan mo lang na kung ano-ano yung sinasabi, di ba hindi? Dapat kailangan formal ka rin. Kapag formal ka, kailangan formal din yung kausap mo. Or kung ano man yung iyong kausap. For example, yung kausap mo ay yung kaibigan mo lamang. So, hindi ka kailangan maging formal. And that is register. So, next is the pidgin. Ano nga ba ang pidgins? Ang pidgin ay no man's native language. Ang ibig sabihin lamang ng no man's native language, kung saan hindi nila alam or hindi sila nagkakaintindihan dahil iiba-iba naman talaga yung kanilang unang wika. While sa Creole, dito na mag-a-adjust ang isang tao para makipag-communicate sa kanyang kausap. 'Di ba? Dahil nagkakaiba-iba ang kanilang lengguwahe sa pidgin ngayon, or hindi nagkikonekta yung unang wika nila. So, sa Creole, nag-a-adjust ka. For example, ang pinaka Creole talaga ay dito sa ating Pilipinas ay ang Chavacano, English and Tagalog. Nagiging native language na dito sa Creole na kung saan nag-a-adjust ka para maintindihan mo yung kinakausap mo. For example, 'di ba, kung may mga tourist dito sa ating lugar at ikaw hindi ka marunong makipag-communicate sila. So, 'di ba, kailangan mong mag-adjust or kailangan matuto ka sa kanilang mga lengguwahe. And that is Creole. At yun lamang. Maraming salamat.